Crystal? Crystal?
Boss, boss, please niya sa imong opisina.
Ano di? Ha? Mura man kag tarong to eh.
Ah, boss ba? Tingali to na kalit ka musod.
Mamuktok una na sila, una sila musuod. Hmm?
Ah, boss.
Oh, uy!
Hey.
Gracie?
Yes! Surprise?
Uh, kamusta lang ka naabot?
Karon lang.
Nganong wa man ka musulti nako?
Manuktok na ha.
Ganahan man ko nga ma-surprise ka.
Um, <clears throat> by the way, akong sekretary, si Crystal.
Oh, ay, hi! Naam nila ang tao dinhi, uy. Naunsa ba apin ako kitara? <laughs> Tungod tingali ni sa akong ka-excited. Hi! You are?
Crystal, ma'am.
Mm, nice name. I'm Glassy, girlfriend ni Sherwin.
Ah, <laughs> nice to meet you, ma'am. Ah, sige, ma'am. Ani una ko sa gawas kay naa pa ko'y daghang buhaton.
Ah, sige, sige, mas maayos sad. Kay gusto sad ako nga kami lang una ni Sherwin ron. Hmm? Kimingaw na man gud kay ko niya, good.
Um,
Ah, sige, ma'am.
Kaya mo sa nagsa?
Day.
Kaya ba naman ta ka musugot in the first place? Dili yung dulong ta ka masakitan, yes.
Kinsa ba say makadili sa atong boss, ha? Gwapo. Nindot og barog. Unya, bright pa gyud.
Ay, wala lagi, pero daga ko yab. Namata nang bisag kinsa na babae niya? Almost every week. Ang ang nakapait kay ikaw mismo ang nakasakop anak niya. Kay sekretary ka niya. Pero nagpadasag yun kag apil niya. Ay!
Ah, dili na, day.
Jesus! Ay, kaguangan ng imong dili na kay kapila na imong istorya nako pero hangtod ron, nagpaggamit gihapon ka.
Last na gid ni day. Dili na ko.
Unsay schedule nato ron, Crystal?
Naa kay meeting with a potential client, boss, this two p m.
Okay, thank you. Oh, by the way, about ni Glissy.
Please, boss. Di na lang ta maghisgot pa sa personal life nato dinhi sa trabaho.
Oh,
Um, may isugo pa ka, boss? Kay daghan pa kog trabaho sa gawas.
kuyog ta sa meeting rong hapon. Okay, makagawas ka na.
Okay, boss. Thank you.
Um, table for how many, ma'am?
Hi, good afternoon. We have a meeting with Mister Wilson.
Oh, yes. Please come this way.
<laughs> Thank you.
Ah, dini, dini, ma'am.
Ah, thank you. Hi, Mister Will... Oh.
Krista?
Willie Boy? <laughs> Willie Boy!
Daan ba ko nga ikaw, gid? Sa layo pa ka? Nakailan lagi ko nimo?
<laughs> Willie Boy! Ikaw magimingaw na kay kunimo! Mm. <laughs> Ah, uh, by the way, si Sherwin, akong boss.
Mag-meeting na ba ka?
<laughs> Boss, si Wilson, childhood friend nako.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Ah, uh, Crystal, naa kay buhaton after duty?
Wala man sa tinuon, wala ko lakaw.
Good. After duty nimo, catch up.
Sure, sige ba? Ah, boss, una na ko.
Gadali kang makikita atong Wilson?
Yes, boss. Naghuwat naman gud siya.
I should have known.
Oh. Unsa to, boss?
I should have known. Ngayon ana di kang klase sa pagkababae. Humok kog ilong.
Boss Sherwin.
Recorded by Radio Mo T V.
Ngano? Dili ba di ha?
Ah, imo kong i-judge just because nakikita ko Wilson?
Your action says it all.
Wow, ha? So, unsay tawag sa imo nga hapit ka na si Manala lain mo babae?
So gusto kang mobawas na ako, mao ba?
Ah, ug ngano buhaton man sa nako? Sekretary lang ko nimo ug dili ko nimo uyab.
Oh,
Maong please lang, boss. Ayaw gwad akong respeto nimo kay boss paghapon tika.
Crystal.
Nagkagwapa man kag maayo, Crystal?
Masus, maora man gud gihapon. <laughs> Ikaw gyud. Huy, grabe kay kag revelation ha.
Hmm?
Who would have expect nga mao ni padul nga nimo karon nga sa kabadlungon nimo sa una? <laughs> Maugtas man ganito imong mama kay sige kag cutting classes sa una. Kay mo standby kag internetan.
Ano na to sige balik-balik ka? Ang importante, nausab, di ba?
<laughs> Maayo gani kay nausab. <laughs>
Dinner tonight?
Ah, sorry boss, pero naa ko'y lakaw.
Um, ingon ana ka lang kabisi yun, no, nga di naman ti ka madakpan during your day off.
Sherwin.
Sukad lang niabot na si Wilson, no? Wa na kay time nako.
Ah, si Glassy day, boss. Nganong dili man nimo siya invite on?
Wa na mi. Ako na siyang gibuwagan.
Ah, ang uban diay?
I already cut my connection from them.
<laughs> Karon na lang?
Crystal, if it means losing you, hagbay ra unta nga nga ako nang gibuhat.
Wow. So sa pa nako?
Nisulti unta ka nako nga dili ka okay sa atong sitwasyon. Nga nasakitan na diay ka. Nga nagselos na diay ka. Abi gani nako nga okay ra ka sa atong sitwasyon tungod kay nagtuo ko nga basin for fun na sad ko nimo. Please, let's make it real this time, okay? Love ako nimo.
Boss.
Crystal, love tika. Kung sugton na ko nimo, I promise. Kaya na ko mag-usab para nimo.
Sherwin.
Nanguyab si Wilson nimo, nanguyab sa si Boss Sherwin nimo.
Oday.
Ay, haba ng hair.
Day.
So, kinsa may mas bug-at nila? Sulti, oy! Ay, kabala ka, dili kay judge. Kung kinsa man nilang duha imong pilion.
To be honest, tay no?
Hmm?
Amigo naman gyud akong pagtanaw ni Wilson gud.
Oh, so, si Boss ang mas bug-at diha nimo?
Sa una pa man, di ba? Nahibaw ba gid ka tong intern pa lang ta sa ilang kompanya? Na-crush na kaayo nako si boss.
Huh, I know, right? So, unsa naman to si Wilson?
Ah, okay ra. Misuway lang ko. <laughs> Nahibaw man ko nga amigo ra gyud yung pagtan-aw nako.
Sorry ha, Wilson.
<laughs> Okay ra lagi. <laughs> Lagi ko rin babay. <laughs> Joke, joke.
Oh.
<laughs> Joke bitaw. Ah, bitaw, Crystal. I hope you find the right man for you. Nga dili gid ka pasakitan.
Thank you, Willie Boy. <laughs> Likewise too.
Ah, imo na kong gisugot.
Oh, Sherwin.
Yes. Thank you, Crystal. Salamat gyud kaayo. Pag-isaan ako nimo. Dili na gyud tika pasakitan pa. I love you.
I love you too, Sherwin.
I still hear your voice when you sleep, dream.
A year after, nagpropose dayon si Sherwin nako. Og sa pagkakaron, minyo na mi og may tulo na ka mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kita mga hikalan, kaagi ni Crystal, nga taga Cebu City, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulan, Every Time We Touch.
Every time we touch, I get this feeling.
Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jolly Haka, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong.